Hi guys, ito po ang SK SanRoque Dishwashing Liquid, Fabcon and Detergent Making Training and Seminar. Tarlac, Serbisyong Mayap kay Governor Susan Yap. Sila po ay Tarlac PCEDO, taga PCEDO, PCEDO. Narito po ang mga paghahanda bago ang mga video. Hindi ko po nakuhanan ang lahat ng detalye sapagkat ako ay hindi nakahanda na magpunta rito. Kung ano po yung mga naabutan ko po, ayan, pakita ko po sa inyo. Para po sa mga karagdagang kaalaman, search niyo lang po sa Google kung paano ang paggawa ng mga Fabcon, liquid detergent, at dishwashing liquid. Yan po, oh, surfactant or tinatawag na S-less, stain remover, at iba pa. Yan, marami po yan sangkap. Yan po yung mga basyo, kinuhanan ko na rin po, mga pangalan niya, pakibasa niyo po. Ayan po ang mga SK chairman and taga-PCEDO. Ayan naman po kami, yung nasa taas po, mga nag-seminar. Ayan po kami, oh, noong kasalukuyang nag-training po.
Nila. Di ba may mga minsan may mga hinahalong mga gamot dyan.
Ito na po ang video.
So, yun po, baka pwede nyo. Kung sa Fabcon po kasi lalo sa Fabcon, ang gagamitin. Yan, tulungan po natin yan. Yan, po kailangan ko ng dalawa dito, taga-buhos.
Yan po, oh, Tarlac PCEDO.
Okay, para ano. Yan. Ano po gusto nyo? Nakatayo para mas nakikita nyo, para mas masaya? No po, okay po. Sige po. Sige po. Ang paghalo po isang direction lang. Ha?
Iba yan, witch.
Yan.
Ano yung ano nilalagay nila? Ano yan?
Yan.
Si Ruth nga naman, ano, palit kayo.
Ayan, pakita mo to.
Ano yung nilalagay nila?
Enhancer.
Oh, bubble enhancer.
Kaya ano nakalagay dyan, ma?
Ito na po. Wala pa kami. Bubble enhancer.
Yan, wala pa po, mamaya. Ayan po.
Ibang setup, ano.
Kaya po natin step by step kasi titingnan natin kung paano po ang ratio ng yung movement nung sa
Setup minor five. Ano daw po tawag dito?
gel surfactant po, yung tawag dyan.
Gel.
Yes, ito, meron din po. Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo. Kaya ko po binili na magkaiba. Kasi ba, makinig po kayo, sa bawat, di ba kaya po napapansin nyo magkaiba yung binili ko? Para hindi po kayo
Kaya muna. Sir, testingin ko. Ano yan?
Hiring po ng titikim.
Pwede naman po.
Pampabango ito? Kailangan daw ng tetesting.
Ayodized salt.
Set, set, set.
Tayo dyan, vlogger sa ating natin.
Eh, natin, wag mo isama yung mukha ko na
Kanina ka pa nakasama.
Masarap.
Scent ko yan, pabango.
Ang pabango niya.
Dimethyl acid po.
Colorant daw, colorant.
Ay, ala ka na mamaya dyan.
4 hours po pwede nang gamitin yan. Pababayin po natin. Tapos pag gagamitin nyo po, huwag nyo pong isalin kagad. Haluin nyo rin po.
Ayan o, testingin mo na kung
Sir, daw, sir.
Di po, dishwashing natin po.
Siya. Testingin kung di na buo.
Ilang ano po, ilang oras
24 hours po yung curing time.
24 hours.
Ay, hindi po, hindi, sorry po. Ayaw niya, ihahalo po. Hanggang sa makuha niyo. Yung mga humihingi po ng guide, kaya po binili dalawa sa Shopee, sa ano sa mga ibang ano po, nagbibigay po sila ng guide. Yan. Oo, meron naman po talaga siyang guide. Yan. Pero nga po, yun nga po sinasabi ko, ano yung suggestion ko sa inyo? Bumili na kayo ngayon ng premix. Meron po premix. Mas maganda na po yun. Mas maganda na po.
Hindi ba pwede? Hindi ba
Magdamag yan.
Kasi pwede isa lang. Mamaya pa excited nyo, sabi ko sa inyo.
O, ano ba? Ano pakiramdam mo sa ilalim? Bukas pa po
Okay po. Dito naman tayo.
Ay, yan yung ano.
Paano paghalo ha? Okay po.
Detergent.
Hindi, dishwashing din yun.
Sir, meron ba tayong ano dito?
Dishwashing ba? Ibang scent lang.
Iba lang po yung tawag nila. Gel or surfactant or SDS, yan po yung mga shortcut na ginagamit nila. Surfactant, yung mga yun po.
Nag-iigpit na yan.
Yan yun.
Yung salt, fresh lemon. Nandito na po yung scent, nandito na rin po yung degreaser, nandito na rin po yung, ano tawag dito? Yun yung moisturizer. Yes, dito lang po makikita yung 6 in 1.
Sir, may asin ba yan? Ay, dice. Oh, di ba?
Salt lang ang tawag.
Ayan po, ano ba
Alala na, magkakaroon lang.
Yan po, betadine.
Pag may sugat kayo, pwede ito. Ayan po, betadine.
Yan. Tapos ang payo ko rin po sa inyo, may nabibili rin po ng mga add-on sa mga ganyan na bumili kayo.
Ayan o, maraming natira sa bote. Ano po?
Premix. Ano? Oh, ayan.
Hindi marunong Minsan
Tignan mo siya, tsaka yung views, yung mga ratings
Sir,
Yung dun sa kabila po, actually sa kabila, matagal na yan, matagal na yan. Sabi ko, tinanong ko, nung binili ko, gusto ko yung pinakaunang unang generation ng ano, para mai-compare ko po. Ngayon po, yung third generation yan, yung premix na po yung sinasabi ko. Yan. Sa mga nag-dishwashing po, sino pong naka-experience ng ganitong mixture?
Unang pamamaraan ng paggawa. Ito, makabago, premix tawag dito.
Opo.
Premix po yan. Testing nga.
Mas maganda yung premix na.
Kasi minsanan na. Hindi pa ano yung ilalim.
Mataas yung magbenta, tumawag sa akin.
Pang ano ng spaghetti, yan ang pang ano
Pag-isip ko, Shopee ba o 6 days na lang ang ano.
Ano ba? Yung pinangaano kasi sa ilalim, yung ano ng spaghetti. Spaghetti. Oo.
Yung isa in order.
Sasabit yung mga hindi pa natunaw.
Okay, next po natin yung fabric conditioner. Yan. Ang fabric conditioner po natin is 12.5 liters lang po gagawin. Gawin na natin 13 liters. Okay po? Dapat po, mas madali pong okay po.
0.5 mineral water.
Tayo lang sa
Gel.
Ay, pasok! Hindi! Po, hindi ginagamit sa kusina.
Gel. Curing time, 5 days.
Gamit ko kay. Ganyan ba yung gamit mo? Gel?
Gel, stress, surfactant, yung mga tawag, di ba ma'am? Sabi niyo?
At nawalay kembot.
Yan. Yan po. Talagang mahihirapan kayo dyan kasi buo po siya. Opo. Kailangan ng mainit na tubig dyan. Yan.
Para maging kulay blue, para maging popcorn.
Colorant.
Oh, share ko lang po ang experience namin dati, no? Nag-order kami ng kulay blue pero binigay sa amin. Ay, nag-order kami ng...
Yung Catherine Alcantara.
Yan po, ayan po sinasabi sa inyo, medyo mahirapan kayo dyan kasi hindi po siya masyadong mainit. Ha?
Ano yung scent? Amoy.
Oh, okay. <laughs> Okay.
Huwag po may liwaliwanag.
Yung scent amoy, tapos titikman ba, sir? Hindi.
Aisa! Best, ito naman daw.
Payo ko din po yung mga salt na nakikita nyo dyan, ilayo nyo sa kusina. Baka pag nakita ng anak o asawa nyo, ihalo sa sinigang yung mga old stock nila na nakahiwalay yung iba, yun po yung ginagawa nila. Pero sa premix, nakalagay naman din po. Lagi ko na lang pinopromote yung premix, no? Kasi po, para...
<laughs> Ano talaga yan?
Subukan mo kayo inumin, Jok.
<laughs>
Ano yan?
Ano daw po ito, sir? Bago ko ilagay.
Ayan po, basahin natin.
Hindi marunong magbasa, sir.
Anti... <laughs> Basahin ko na eh.
EDTA preservative. Basahin po natin yan, ha? Diacetic acid po. Ang hirap naman basahin ng <laughs> na yan. Ito po, sa mga gumawa ng ano, may po, ilan po ang curing time ng dishwashing?
Kayo daw dyan. Maganda rin kayo model ko. Halika nga, sir.
Maraming pamimigay bukas.
Same lang din naman curing time na. Yan po, tama. Yes, sir. And then next is yung foam booster sa bubble enhancer. One direction lang po yung pag-halo. Okay, then next naman po natin yung preservative, neutralizer, antibac, and moisturizer. Pansin nyo po, di ba sa liquid detergent, liquid laundry detergent, mas madami po yung mga chemicals at mga kailangan gamit. Okay, sir.
Pwede ka na
Mapagpakilala ka pa nga. Dagdagan yung add-ons. Ito po kasama sa package to pag binili nyo. Pero kung gusto nyo mas maganda, mas matanggal yung mga stain remover nyo, mas madaling matanggal, pwede nyo dagdagan ng ganito. O kaya, kung gusto nyo mas mabango, dagdagan nyo rin ng scent. Or kung gusto nyo mas madaling matanggal yung mga grasa o yung mga lagkit, pwede nyo bilan ng degreaser. Okay po, yan po yung free yung bubble enhancer. Okay? Ano to? Sa inyo na po yung timba. Kasama niyo po sa amin. Opo. Yung mga bote niyo po, naka-ready na?
Palista na lang yung mga pangalan ng
Gusto niyo na po bang